Work is done. Hindi man agawid. Nantay ko yung tren ko. Gutom na naman ako. Ban. So, paawid ako. Naantay ko yung tren. Gutom na naman ako. Gutom na naman tayo. Pasalubong si Hapon. Ano kaya ito? Nikumang daw. Nikumang. Ano yan? Ano yung laman niya? Oh, nikumang. Tikman natin itong pasalubong ni Lakay. Namay wa?
肉まん。
Nikumang.
うん。
Mm. Ano? Ay, mm.
美味しい。
Mm.
美味しいね。
Mm. Bawat bawat kain, ano, toothbrush. Tingnan niyo yung ano yung binigay sa akin ng dentist. O, ganyan, kanipis. Tapos ano lang siya, malambot lang siya para talagang dadaan siya sa ano sa braces. Wala akong makitang ganito sa ano sa na tinitinda nila. Naghanap-hanap ako, wala akong makita. Kaya ito talaga yung, yung ginagamit ko sa school. Inuuwi ko talaga siya pag pumunta ako ng junior high school, elementary. Ginagamit ko talaga siya. Tapos wala akong mahanap. Tapos bawat kain mo, bawat merienda, kailangan mag-toothbrush ka. Luto ulit ng dinner. Yan, wings. Wings yung lutuin ko ngayon. Wings. Thursday. Tapos kuha tayo ng ano, ng bawang. Asan yung bawang natin? Bawang. Bawang. Gusto gusto ko ng ano, slice yung bawang sa maliliit. Okay, syempre yung bawang natin ilagay natin dito. And of course, hindi mawawala yung luya. Luya, hindi mawawala yung luya. Gusto gusto ko nagluluto ng may luya.
Parang baliktad yung t-shirt ko. Baliktad ba? Ay, hindi. Tapos painitin na natin yung ano. Painitin na natin yung ating kawali. Buksan natin ito mamaya. Luto ulit tayo. Lagay natin yung ano yung luya, ginger. Lagay natin ginger. Haluin. Bango.